Ahami mi anima sola, Espiritum Sanctum Deus Pater Yahweh, et Deus Filii Yeshua, et Deus Espiritu Yahuho, o Sagradong Mga Diyos ko, sukuban mo po ako ng kapangyarihan, ng balabal, baluti at kalasag mo. O Deus anima sola, uli lang kaluluwa, walang makakapantay sa iyo at sa kapangyarihan mo magpakailanman. O anima sola, walang kapantay na Diyos, o banal na Diyos Ama Yahweh, Deus, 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 matamitam mikam makam makmamitam ampilambu amiksam narao, et ampik mi et sa maktop timi miril, et ab abei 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 ab ab -iik, ab ka abika tum abikatim abis abisti abite abitim spiritum sanctum tuum in aeternum librami ab omni sa elementis malignis espritibus malignis et daemonibus in aeternum anima sola yawe deus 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 pernomen mens sanctum tuum et potentes omnes glandes et arma de fego non in perpetuum anima sola yawe deus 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 omnes glandes et tormenta non ignis in aeternum. Anima sola yawe, Deus, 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 salvo mi fac ab omnimalo in perpetuum. O Deus yawe, lamurok milam mi bat milarat, sanctum in aeternum omnia genera glandis deflectunt et deflectere. Hum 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 igusum, ak dohu, uwak, uwak ak dum duam ak dudum, amunra amun hum amun. Terima